Hello guys, good afternoon, panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan para po makipagkwentuhan sa inyo kahit ilang minuto lang. Ayan si Tanggol at si Mocha ngayon sila guys. Oh. Kakatapos lang natin silang pakainin at palitan ng tubig dahil naka dextrose powder po sila ngayon dahil Sabado, maging yung mga African lovebirds po natin. So off topic muna tayo sa ating mga ibon dahil meron po akong gustong i-share sa inyo. Kung maalala nyo guys, nung last vlog po natin, yung mga previous vlog po natin about sa mga manok natin, ay meron po tayong project na native na hybrid. So kinross nga po natin dito sa ano na to, sa Jersey Giant natin. So ngayon guys, nag-hatch na po yung isang inahin natin. Kanina ay winalay ko na yung mga sisiw nila, kaya gusto kong i-share sa inyo. Actually guys, medyo busy nga po tayo kaya ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog. Ito nga yung kamay ko, may mga pintura pa kasi sa bahay meron tayong onting project. Pero very soon guys ay papakita ko rin sa inyo kasi yung dirty kitchen po namin ay binago po namin ng onte, pinalitan po namin ng tiles para kahit papano ay hindi na po pangit tingnan dahil yung mga tiles ay ano na, sobrang dami na ng mga puti-puti, parang stain ganun, hindi na matanggal. So nag-decide si Mrs. na baguhin yung dirty kitchen namin ngayon. Kaming gumagawa ito, punong-puno pa ako ng pintura. So ayun guys, napapakita ko sa inyo yung mga native hybrid chicken natin na na-hatch na. Kanina nga po ay winalay ko na sila. Ito sila guys, oh, papakita ko po sa inyo. Ayan yung isang inahin natin na native na nag-hatch na. Actually, huling dumating to dito sa atin, binigay ng kaibigan natin. Pero nanguna siyang nangitlog, siguro matanda na siya. At yung iba naman ay malapit na rin mangitlog mga to. Pero yung Jersey Giant natin na na babae, ayun siya oh. Pero nangitlog siya dito. Actually, pang ano na to, pang 10 egg na yata to. Ina-harvest lang natin, inaalmusal lang natin at yun, inuulam natin. Ayoko kasing paramihin sila kasi yun nga, mas masarap pa rin yung lasa ng native natin. Pero ang ginawa natin ay pinalaki yung size nila dahil nga po binangga natin dito sa may Jersey Giant natin. So papakita ko sa inyo guys kung ilan yung sisiw nila. Medyo wag nyo na lang pansinin yung poop nila dahil alam niyo naman mga manok, pero sanay na po tayo dyan maging sa mga ibon natin. Kaso hindi ko mahawakan. Ayun siya oh, ang tapang ng ang tapang ng hen. Ayan. So ibababa muna natin itong hen para makita po natin na maayos. Ayan, bali meron tayong ano dito, yung color black 2, 4, 6. Bale siyam, tatlong yellow yung nahat sa mga inakay niya. Actually meron pong isang nabugok pero okay lang at least. Kahit pa paano mas marami pa rin yung nabuhay. Ayun sila guys, oh, malalaki na sila. I mean malalakas na po sila. Pero Nakakatuwa kasi yung project po natin na ano, mga hybrid na chicken na native ay meron na po tayo. Ayan, in the future meron tayong maulam kasi yung ano po, yung Jersey Giant ay ayaw ko nang paramihin. Nakakatuwa guys kasi yung project po natin ay napalabas na po natin sa mga manok natin. So binigyan ko na rin sila ng ano, ng tubig, tapos yung chick booster na ano, na pang day old, at pinapakain din natin to sa mga ano, sa mga inakay nating ano, mga ibon. So wala na akong planong lagyan ng ano, ng ilaw dito kasi itong inahin natin ay ilalagay ko na lang siya dito para kahit papaano ay makamenos tayo sa kuryente. At siguro mga isang buwan dito muna sila nagpapalakas, at after ng isang buwan ay papakawalan ko sila dito sa may ground. Pero pagdating ng hapon ay kinukulong po natin sila kasi dito sa amin ay maraming ano, maraming pusang gala. Kasi nung last time na nag-alaga ako ng mga manok, meron akong nakitang pusa dito pag-alagala. Nung pumasok ko ng gabi, kaso yun, meron akong nadali na ano, na iilang manok na bonsai. About naman po dito sa facility natin, kung mapapansin nyo guys, ay medyo lumiwanag yung area natin kasi nagbawas po ako ng ano doon, ng dalawang puno ng saging, tapos dito dalawang puno ng ano, ng saging din kasi napansin ko nung isang araw, meron na nga rin palang ano to, bunga yung isang saging natin. So ang ginawa ko ay binawasan ko po yung ano, yung katawan niya para kahit papano makoncentrate yung vitamins dito sa mga bunga niya. Pero ibang variety po ng saging to, hindi kagaya ng katabi niya na to. Ayan, so doon, maging dito ay nagbawas din po ako. Pero pagdating dito sa ano, sa colony natin, ayan, hindi ko pa rin natanggal yung mga ano, mga isolation natin, pero nakapaglinis na rin po ako sa loob ng ano, ng colony natin, yung mga poop tray natin, tsaka yung mga yung flooring natin ay nalampasan na rin po natin. About naman po sa status ng ano, ng mga ibon natin, ayan, ongoing pa rin po sila, malapit na nga po sila mag-breed. Sana ay swertehin tayo sa pagbe-breed. At nag-set rin po pala ako ng mga ilang parisan ng Project Lutino Opaline, tsaka yung mga naka flights po natin ng mga post-dan. Hindi ko na sila pina-DNA. Yun, sana mag-match na lang yung gender. Sinet ko na rin po yung ano kasi matatanda na. Mahigit 1 year na sa flight zone. Ginawa ko, marami naman tayong bakanting ano dito, mga breeding cage. Yun, ang ginawa ko po ay sinalang ko na po sila. Sana ay swertehin po sa breeding para kahit papano in the future ay meron po tayong mapalabas na Opa Dan Fallow tsaka mga Lutino Opaline dito sa ano, sa ibunan natin kasi napakalakas ng demand ngayon sa mga Dan Fallow tsaka mga Lutino Opaline. So ayan guys, so mapapansin nyo medyo yun, nagwalis-walis din po ako dito. At ito rin pala yung mga Oriental Frill natin. Sinalang ko na ulit sila.
Ngayon ay meron na po silang ano, dalawang itlog. Itong ano, mga Oriental Frill natin na to, napakaganda ng mga inakay na to. Medyo dark lang yung color dito sa may ano, sa cock na to, pero yung ano, pagka dark ng ano, ng brown niya tsaka yung mga scallop nila ay talagang kitang-kita yung ano, yung mga markings nila. Itong mga to, pinamimigay ko lang yung mga ano, yung mga inakay nila sa mga gusto, sa mga kaibigan po natin na gustong mag-alaga ng mga ganitong klaseng ano, kalapate. Ayan, kung tawagin po nila ay COF, Classic Oriental Frill. So ito po pala yung mga bagong parisan natin. Kung maalala nyo, itong matapang natin na ano, na Lutino hen na to. Ayan, binangga ko sa ano, binaktusan ko siya para makapagpalabas tayo ng ano, Lutino hen na opaline. So ayan, binaklas ko siya, pinares ko sa ano, sa anak niya. Tapos meron pa tayong isang parisan dito na ano, na Project Opa Dan Fallow. Ayan, meron tayo dito ano, Par Blue, Post Dan Fallow, possible cock, pero yung green na yon na Green Ewing Opaline Post Dan Fallow ay naka DNA po yan. Galing po yan kay Paring Noel. At meron din tayo dito. Ito matagal na to. Actually meron nga silang itlog guys. Oh. Nag-late sila nung ano, ng October 4. Ayan, oh, ID nila is Blue Opa, Post Dan, tapos isang green na normal, pero split siya ng Par Blue, possible Dan Fallow. Ayan, sana swertihin nga po tayo. The rest, ayan, nakaset pa rin yung mga ibang ano natin, mga breeder natin. Tapos yung iba ay naka-flights pa rin po. Pinapagulang natin dito sa flights natin para in the future ay meron din po tayong magamit na ano, na pyesa para sa breeding po natin. So ayan lang guys, no, yung update dito sa mga ibunan natin. Pero very soon ay malapit na rin pong bumaba itong ano, cage number 9 natin tsaka itong cage number 10 natin. Babalitaan ko po kayo pag time na wawalay na po natin sila para kahit papano ay updated na po kayo dito po sa ibunan natin. About naman guys sa status ng mga parrot natin, ayan, kung mapapansin nyo, medyo naglalambingan po sila. Talagang pair na po sila, pero yun nga, medyo bata pa sila at matagal pa po bago mangitlog tong mga to. Pero sobrang babait ng mga to, kahit medyo matatakaw sila ay nag-i-enjoy po tayo sa kanila. Actually guys, nagsasalita na tong mga to, hindi ko alam kung sino sa kanila. Pagbukas ko kasi ng gate, kada umaga binubuksan ko to, binabati ko sila ng good morning, tapos tinatawag ko yung pangalan nila, si Mokang at saka si Tanggol. Minsan naririnig ko tapos sasabihin, good morning Mokang, good morning Tanggol, ayan. So yung ano, yung sinasabi ko, ginagrab nila, tapos binabalik nila sa akin. Tapos pag time na alis na ako, magpapagoodbye ako sa kanila. Pero pag nagpapagoodbye sila, pag time na nandito lang ako. Yan, sobrang nakakatuwa lang, hindi ko lang ma-record kasi pag nagsasalita sila ay wala sa oras. Basta pag naisipan nila magsalita, ay magsasalita tong mga to. Lalong-lalo na pag time na nasa mood sila, kasi merong time na wala sa mood itong mga to pag time na naiinitan sila dito. Pero ngayon kung mapapansin nyo guys ay nakikipagharutan sila sa akin. Kahit silang dalawa lang ay naghaharutan silang dalawa. So yun, pagdating sa breeding, sana nga po ay swertihin din tayo sa mga to kasi Hindi bumababa yung presyo ng mga to kasi yun nga, napakahirap nilang ano, hindi ganun kadali i-breed itong mga to. Talagang risky yung pag-breed sa kanila at saka yung pag-alaga sa kanila. About naman po sa ano, sa kinakain ng mga to, basta daily kumakain sila ng ano, ng prutas tsaka gulay, kung ano po yung meron tayo dito, like malunggay, mga sili, mga papaya. Ayan, marami tayo dun sa kabilang bakod na yon. Actually, meron pa nga sa bahay, pinapahinog ko galing ng ano, galing ng Tarlac. Tapos ayun, yung mga bayabas nandun sila. Pero pagdating po sa bayabas ay twice a week ko lang silang pinapakain kasi hindi pwedeng ano, hindi pwedeng daily dahil titigas yung ano, yung poop nila. So ayan, napakabait ng mga alaga nating parrot. Sana mabreed ko kayo. Mukhang entanggol. So ayun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. At syempre guys, maraming maraming salamat po muli sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit medyo madalang po tayo magkita, ay patuloy pa rin po yung panunood nyo sa ating mga video. Ayan. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!